O yan, may dala tayong hamster. Ang laman nito, tigi-tigisa, merong dalawa. Ngayon, meron ditong bata na first time mag-aalaga. Ngayon, tatanungin natin kung anong gusto niya. Pogi, kung ikaw tatanungin, kung bibili ka ng hamster, ano gusto mo? Isang piraso o dalawang piraso?
Dalawa po.
Bakit dalawa gusto mo?
Para po rumami.
O, para dumami, kailangan gusto mo lalaki at babae, di ba? O, ikaw, kung tatanungin ka, anong gusto mo? Pag mag-aalaga ka ng hamster?
Dalawa po para ano po, pag dumami sila pwede dalawa po para pag dumami po sila pwede po silang mabenta.
Lakasan mo, lakasan mo. O, di ba? Karamihan talaga pag mga gustong bumili ng hamster, laging dalawa gusto, lalaki at babae, di ba?
Opo.
Ikaw, bakit gusto mo dalawa? Para?
Mami po.
O, para dumami. Siyempre, bibili ka na rin lang, di ba? Susulitin mo na, di ba? Ba't ka bibili ng, ha?
200 lang yan eh. 200 lang yan.
Oo, ba't ka bibili pa ng isang piraso, no? Siyempre, sayang yung pagkakataon, nandyan na, di ba? Di dalawa na bibili mo, lalaki at babae, no? No, tama, di ba?
Opo.
Kaya kalokohan yung sinasabi iba na kapag wala daw alam sa pag-aalaga ng hamster, isa lang daw ang ibebenta o wag daw bentahan. Tama ba 'yon? Di ba? Sayang, di ba? Oh. Kaya kung ako rin masusunod, dalawa din ibebenta ko, no? Katulad nito, ayan. Ito, lalaki at babae, di ba? Mas masaya tayo sa ganun, di ba?
Opo.
Oh. Di ba? Ikaw, saan ka mas masaya? Sa isang piraso o sa dalawang piraso?
Dalawa po.
Oh, sa dalawa ikaw. Saan ka masaya?
Sa dalawa.
Sa isa o sa dalawang piraso?
Sa dalawa.
Oh, di ba? Ay, maganda dun. Kasi kung bebentahan mo ng isang piraso nga naman, malungkot, di ba?
Opo.
Paano nga naman dadami? Siyempre, kung ako bagong mag-aalaga pa lang, dalawa na bibili natin, di ba?
Tapos,
Para, siyempre, para pag tumagal, dumami, di ba?
pati bibili ka pa.
Tapos pwede pa natin ibenta para makabawi-bawi sa nagastos, di ba? Yun yun eh. Hindi kasi, oo, tapos yung pagbebenta mo, bili ka ulit ng panibago, di ba?
Bumili ka pa na, kuya. 400.
Oo, di solve ka na. Yung iba kasi, hindi alam yun eh. Di ba? So, ayan ha. Narinig niyo yung sinabi ng bata, buti pa to. Oh, tsaka to. Alam yung gagawin, di ba? Pag bibili. Kailangan dalawa. Lalaki at babae para dumami, di ba?